Ilang araw na nga lang ay uwi na nga kami ng Pilipinas, kaya naman ay nag-grocery shopping na nga kami ng mga dadalhin namin doon. At sa video na ito ay papakita ko sa inyo yan.
Usually
Usually talaga guys, kapag umuwi nga kami ng Pilipinas ay dito muna nga kami madalas pumupunta para nga mag-grocery. Dahil nga Indiano yung asawa ko guys, ay marami nga siya mga snacks na binibili dito para nga meron siyang kainin doon.
dahil bukod
Nga sa snacks ay bumibili nga din kami ng mga masala dahil nga kung alam nyo ay nagluluto nga ako sa Pilipinas ng mga pagkain niya.
para
Para nga makapag-shopping kami ng maayos ay pinaupo nga namin ang anak ko dito sa may cart at enjoy na enjoy nga siya.
Hala, tignan mo yung anak ko.
Kilo kilo લાવ ને.
Ah, kilo kilo lay lo. Ajo. <laughs> Enjoy na enjoy.
પિસ્તા બી આલો ને.
Ah, pista lay lo. Are bapre. Hey! <laughs> Tingnan nyo guys. Enjoy na enjoy ang baby ko dito sa pagsakay nito.
Nakakatuwa nga guys dahil habang nagsha-shopping nga kami dito ay marami na nga rin yung nakakakilala kay Baby Ivan dito sa lugar namin. Lagi nga nilang sinasabi na pinapanood nga daw nila si Baby Ivan.
laging
So ayan guys, nakapamili na kami ng mga ano, ng mga groceries. Ayan si Ivan, enjoy na enjoy siya dito sa pagsakay dito sa <laughs> may uh, ano cart. Kemcho!
Medyo napalaki nga din yung bill namin this time guys dahil bumili nga din kami ng konting mga pampasalubong para sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas.
tapos
Sa mga susunod na araw ay gagawa nga din kami ng iba't ibang mga snacks na siyang dadalhin nga namin sa Pilipinas kagaya na lamang ng mamra, puwa at mga popcorn.
dahil
Dahil nga this time sasama nga sa Pilipinas ang mga biyenan ko, dapat ay mas ready nga kami pagdating sa mga pagkain nila. Kaya nga nang sabi ko guys, hindi kasi sila nakain ng mga onion at garlic at very specific talaga yung mga pagkain na pwede nilang kainin.
gaya
Kaya naman ay nagmili na kami ng mga pagkain na dadalhin doon. Tapos nga namin dito ay sinakay na nga namin lahat ng mga pinamili namin dito sa likuran ng sasakyan.
Natin. So ayan si Mila, nasa pinakaharap siya. So dito kasi sa may D-Mart na to guys, wala silang binibigay na mga plastic and mga paper bag. So ang mangyayari, lalagay natin dito sa likuran ng sasakyan natin. Ayan, sobrang mainit.
Pag magsha-shopping ka nga dito guys, ay kailangan mo nga magdala ng sarili mong bag o kaya naman ay bumili sa kanila.
pagkatapos
Tapos nga naming ilagay itong mga pinamili namin dito sa likuran ng sasakyan ay tsaka na nga kami naghanap na makakainan at dito nga yung napili ng biyenan kong babae.
Doon, kakain na kami ng dinner namin. Tignan nyo naman, kumakain siya ng bungra. So nadumihan yung bib niya. So let's go inside. Let's go.
Gusto nga daw kumain ng asawa ko ng pav bhaji at umorder naman ang biyenan ko ng dosa. Sabi ko nga sa asawa ko na sulitin na nga niya lahat ng mga paborito niyang pagkain at sa Pilipinas nga ay wala siyang makikitang ganito.
sina
Habang ako naman guys ay binibilang ko na nga yung mga oras at makakain ko na nga yung mga paborito kong pagkain. Kayo ba guys, kapag umuwi kayo ng Pilipinas, ano-ano yung mga pagkain na paborito nyo at nire-request nyo talagang kainin?
anas.